Idol, napaka-successful mo naman sa buhay. Wow, thank you. Alam mo, iba-iba tayo ng definition ng success. Tsaka kung tatanungin mo ako, yung 13-year-old na si Amir na nag-jeep papunta school na varsity ng basketball scholar, ang successful sa kanya may sariling kotse at makabili ng mga Jordan na sapatos. Pag tatanungin mo yung 16-year-old na Carlos Agassi na commercial model na international, ang success sa kanya makabili ng sariling bahay. Pag tanungin mo yung Carlos Agassi na 18 years old, successful sa kanya, yung sikat na sikat na pinagkakaguluhan na artista, highest paid actor, leading man, most sought after. Pag tanungin mo yung <laughs> 24, gusto ko may ano na ako, FU money ang tawag nila, yung di mo na kailangan magtrabaho. Kasi mahirap din naman maging artista. Nakikita niyo yung good side, eh, yung may mga endorsements, mapera, pero hindi niyo <laughs> nakikita yung hirap maging artista, lahat ng mata na sa'yo. Kailangan alam mo yung ginagawa mo, kailangan maayos. Ngayon, ang definition ko ng success, successful wife, happy wife, happy life. Successful pag may healthy body tayo, mind and soul. Yung tipong mature na tayo sa mga galaw, mas patient tayo, hindi tayo emotional sa mga gagawin natin, mga galawan natin, mga bibilhin natin. Magkaroon ng anak, so, tumanda, umabot ng 117 years old. So, kanya-kanya tayo ng goals ng success. Parang happiness, parang beauty, parang fitness, kanya-kanyang goal. So, do what works for you. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Sana happy, healthy kayo, and always pray. God bless.